Taga Bulacan ang mga ahas na naglutangan dahil sa pagbaha. Sa isang barangay sa Malolos, nakahuli ang mga residente ng sawa na nasa 10 talampakan ng haba na kumain daw ng isang buong pusa. Mon Gualvez, ikwento mo.
Hindi pa rin humuhupa ang baha sa barangay Tubigan, Malolos, Bulacan. Pero mas malaking peligro ang kinatatakutan ng mga residente. Dahil sa baha, naglutangan daw ang mga ahas sa kanilang lugar. Kaninang madaling araw nga, nahuli ng mga residente ang isang 10 talampakang sawa na may bigat na 7.5 kilo.
Nakainom po kami. Ngayon, naglakas loob po ako. Dinakma ko po yung ahas. Kaya para hindi po mapinsala yung ibang tao.
Pangamba ng mga residente, baka manuklaw ang mga ahas. Ang sawang araw na nahuli nila, nagluwa pa ng patay na pusa.
Naku, nakakatakot. Salamat naman po kako't nahuli. Kung hindi, maraming bata pong naglalaro diyan, eh baka mamaya pinadisgrasya pa niyan.
Hinala nila sa kalapit na sementeryo namumugad ang mga sawa. Kwento ng caretaker ng sementeryo, 25 itlog ng ahas na nakita niya sa isang nicho noon. Pero nawala ang mga ito. Kaya ang pangamba ng mga residente, malalaki na ang mga sawang yon. At dahil sa paulit-ulit na pagbaha, maaaring nabulabog ang kanilang mga lungga at malaya na sila nakakagapang at makakapanakit ng mga tao. Pakiusap ng mga residente sa lokal na pamahalaan, suyurin ang mga posibleng pinamumugaran ng ahas. Mon Gualvez, News 5.